May nagtanong sa akin, ano daw yung simpleng sign para masabi na hindi ka talaga mahal ng isang lalaki? Well, for me, number one dyan, madamot siya sa'yo. Kapag ang lalaki hindi willing mag-spend ng money sa'yo, sign na yan, mararamdaman mo yan eh. Oo, alam ko ang pagmamahal, hindi naman na measured ng pera yan. Pero yung lack of generosity is indicate na yan eh, ng wala siyang deeper love para sa'yo. Emotional investment ang tawag doon. Yung ramdam mo, ang kuri-kuripot niya sa'yo, ang damot-damot niya sa'yo. Pero sa ibang bagay naman or sa ibang tao, hindi naman siya ganun. Pero pag ikaw, dapat ikaw yung madalas na gumagastos, ikaw yung mahilig magregalo, ikaw yung mahilig mag-spoil sa kanya para lang mapasaya mo siya and to get his attention. Yes, hindi pera ang batayan, pero isa sa way yan para mapakita mo yung emotional investment mo dun sa babae. Pag madamot yan sa'yo sa pera at hindi siya generous sa'yo, that means magdadamot din yan sa time, sa effort, and affection niya sa'yo.